Welcome back to my channel. For today's video, ayan. Ikot po ko. Pakita ko po sa inyo yung dating Lamer. Ayan.
Madam, you will make good picture.
<laughs> Thank you. Yeah, good picture.
Picture, you know.
Yes. See, ang sabi ni Kuya, mer ganda daw yung picture. Maganda nga po talaga. Kasi ayan o, liwanag. Yan yung mga ilaw na gagandahan. Dati po, ano, ano to, maingay dito kasi bukas pa yung mga shops. Ngayon, na wala na po, nagsarado ang mga shops kasi nag, nung nag-pandemic. Walang, syempre nag-pandemic tapos medyo mahal po ang upa dito kaya halos lahat, lahat po talaga ng mga shops ay nagsara dahil nga sa pandemic. Ayan, ayan siya. Ang ganda po talaga dito. Ang ganda ng mga shops, yung mga furniture nila, yung mga, ayan o, kahit ano na. Ganda, ma-appreciate mo yung ganda. Ano. Sayang nga lang at ano, na inabot ng pandemic, kaya ayan.
Parang gusto kong bumili ng jogging pants, yung loose, yung ganito.
No.
Madala. Magrarun.
Marami yan dyan sa ano, U K.
Kaya nga, punta tayo sa U K.
Mm-mm. Kaya punta tayo sa U K na ordinary day kasi kung data, da, kanina nga dapat dadan ako kaso nagmamadali eh. Yan guys.
She's gonna be my girlfriend.
Ito po yung lugar na masaya dati. Ngayon ay wala na, tahimik na. Kasi sarado na lahat yung mga shops. Pero talagang napakaganda ng mga ano dito, ga, shop. Sayang nga. Dahil ng pandemic. Yan yung mga shops. Ngayon sarado na lahat.
Ayan po yung kasama ko. Kanina pa po siya nag picture mag-isa niya. Nagsosolo.
Mauubos ko na kapipicture ang lahat dito.
Nagsasarili.
Sa sariling gobyerno. Pero pag pupunta ko dito, dito hanggang doon, balik-balik lang.
Ay. Mm.
Ewan ko pa hindi ako lumiit nito. Sayang ng mga ano dito, wala na.
Nag-walking-walking lang po kami dito. Malapit lang po kasi ito sa aming tinitirahan. Kaya,
We're just living in Jumeirah.
yeah.
Jumeirah, Dubai.
We're just near, so, uh,
Sana pumunta sa J- Jebel Lapit na?
Jebel Hafeet? Ha?
Sa Jebel.
Sa Jebel, ano?
Ay, uh, Jebel guys.
Jebel Jaish. Eh, mainit na ngayon.
Paggabi, maganda, gabi. Ang tagal na ako nakapunta, ang tagal, tagal, tagal.
Di pa rin ako napunta doon.
twenty seventeen ata, twenty sixteen.
Yan. Tingnan nyo na lang po yung mga shops. Di ba ang gaganda?
Kahit pa paano, may mga kainan pa rin.
Sa labas lang. Parang mga maliliit na lang na ano.
Hmm, mga shop-shop lang.
Shop, shop. Ano?
Okay.
Ganda talaga. Oh. Ano yun? Naligo siya? Naligo siya? Arim.
Hindi naman kasi magandang itsura ko, puro lang pan rubber. Wala man magandang damit.
Tingnan mo. Ano ba yun?
Akala ko, nag, na, akala ko multo ang punyo.
Kaya nga eh.
<laughs> Ay, kala ko multo.
Anong ginagawa niya?
Hindi gumagalaw kanina.
Kaya nga.
Baka multo lang yun. Hindi lang tao.
Multo ba yan?
Negra kasi.
Ha? Ha? Ayan, gumalaw.
Oh, nawala na. Ayun na.
Nawala na.
<laughs> Akala ko talaga multo. Sabi ko, may multo.
Kaya nga ako na, kaya,
Bumalik ako.
hindi. Ano ba yun? Nag, mananalamin ba siya?
May perfume.
Nagpe-perfume?
Mm-mm.
Oo.
Daanan natin dito dahil.
Tan nga natin.
Ito multo na naman. Basta maikot ko. <laughs> Hindi ko nakikita ang damit eh. Damit ko, pareha.
Ha? Hmm. Sa ano ba tong tawag nito? Yan oh.
Rosal.
Ha?
Rosal. Tao naman talaga sana.
Ta tao.
Patay na. Patay na. May pulis dati, dati dito ngayon wala na.
Ah, wala. Siyempre.
May pulis dito
Ah, nag-aano pala siya. <laughs> Nagtitiktok pala eh. Akala namin guys, <laughs> kung hindi siya tao.
nagsasalita siya.
Nagtitiktok pala eh.
Sasabihin niya sana, bakit ako lang ba ang tao? <laughs> Tao rin ako.
Mm-mm. Nagtitiktok pala.
Maganda pala dito mag-TikTok.
Ayan oh. Diba? Oh.
Sabi ko sa'yo, ditong part na tong amo ko, nag, nagbabadi, nagsushoot dito.
Ah.
Ng reels, sa reels niya, dito yan.
Ah, talaga?
Ito, itong lugar na to, tapos doon sa akin, yan, N T three nga ito.
Mm-mm.
So, walang tao rito, lalo na hapon, walang tao rito.
Ayan guys. Tingnan nyo yung mga halaman.
Pero nililinisan pa din to kahit walang tao.
Siyempre. Ayan, toilet. Baka naihi ka.
Hmm. May mga ano to, may tao.
Mm-mm. Yan guys, oh. Mga shops. Tahimik na. Ganda po ito dati. Masaya. Dating masaya. Ngayon ay malungkot na.
Ako lang ang masaya dito kasi walang tao. Gusto ko lang tao. Ay, tingnan nga natin.
Yung kas yung kaya sama ko lang ang nag nag-i-enjoy kasi.
Ako, ako nag-i-enjoy. Nandito yung may tubig-tubig. Naalala may tubig-tubig dito noon?
<laughs> Nag-i-enjoy kasi panay ang picture niya kasi walang tao.
Ano ito? Di man ako makapicture. Nahiya ako.
Ang dami niya na pong film. <laughs> Ayan, madilim. Focus natin sa madilim. Ay, sa maliwanag. Ayan.
Oh, maganda rito, di ba?
Maganda po kasi ang klima ngayon. Ka, ano pa siya. Maganda pa siya sa paglalakad. Ayan.
Hindi naman kasi ito magtambay eh.
Ilang oras na? Tara na. Uwi na tayo. Alas diyes na. Ayan guys. Para po sa mga hindi pa nagsasubscribe. Please do subscribe. Mhelddie Vlog. Mhelddie Mix Vlog. Thank you for watching guys. See you in my next video. Sana ay nag-enjoy kayo. I mean, nagandahan kayo sa mga captions o sa mga pinakita ko po sa inyo. Ayan po.
<laughs> Picture na na. Naka-picture na naman ako.
<laughs> Ay ko.
Ay, nako. Anong gagawin? Araw-arawin ko to. Maumay ako.